Yun ang point na.
Pero sa scandal, ayaw nyo, nakaharap kayo.
Ah,
Ope, pa.
Ano score nyo kanina?
eight one, two, three, ano?
eleven.
Four ba?
Kaya pa nagtataka ako.
eleven three.
Ito pala si, pumalit si Lolo Dani.
Ah.
Recorded na siya record. four A M, di ba?
Sige, palit tayo.
Ikaw na mag-adjust. Magaling ka naman eh.
Power yun.
Ano yung ano yung one, two, three?
Hindi namin kanina umaga doon. Kaya sabi ko, pang matanda yun.
Gold na ba U S A?
Hindi pa yata. Parang gold na ba U S A? Hindi pa, no?
Kaya na.
Ang quarters pa lang, may quarters. Yung bracket nila, sila na pasok, di ba? U S A. Hindi, isa lang kukunin sa ano. Marami. Dalawa lang ba?
Ay, oo, nakita mo.
Sila naman panalangin ang kabilang bracket.
Palit, palit, palit.
Hindi, parang yata. Hindi pasok, no?
Sino una kayo? Ako?
Oh, laban na kayo. Oh, gagamitin mo.
Wala pa. Meron ba yan?
Gawin namin. Hindi ko kalaban sa amin. Oh,
Patay na reset.
Ayan, sinend ko rin sa'yo.
Paano ba to?
Katulad ng isa, na-email mo sa akin, kaya meron ako.
Mga hustler to. Mga hustler to.
Out.
Iwan mo na?
Isa ha?
Hindi ko alam kung kompleto. Ano laban natin? Ten ball? Ano yung one, two, three?
Kasi di ba si Herbert, physical din lang niya tinitignan.
Eh, paano ka nag-back?
Sarili na ako ng five.
Laki ng confidence ko.
Nahirapan ako.
Ubos.
Semifinals.
One, one.
Tira ng Alaxan, ang lakas eh.
Estilan yung tinira ng M V P namin kay Ate Bag. Estilan.
Kaya ba yan? Kaya ba yan kahit na broken hearted? Kaya yun?
Galing naman nun!
Mas magaling yun!
Hindi naman umiling, hindi naman sinasadya eh.
Pero nakita niyo yung drop ko ah.
Ah, hindi napansin yung drop. Kasi nakakuha.
Tapos,
Yun ang nakita, Ate Minnie.
One, two, one, ah.
Anthony, madami din taga-Dasma naglaro sa Baguio ah.
Ha? Marami? Nagpuntahan?
<laughs> Doon nag doon nag ano,
Nagpa-qualify.
Nag-ano nagpa-qualify?
Oo.
Mga, mga hindi nanalo yun. Pwede kahit sa taon. Basta qualifier lang kasi.
Idol kita.
Lalo na yung taga...
Meron ba sa Bataan? Meron sa Bataan? Sa Batanes ba meron qualifier?
Yun ang maganda pag sa Batanes meron. Si ano, tayo, tayo. Nice!
Kalaban mo ay it, ano, it, it ba yun?
Lahat nakuha.
Nagka, nagkakainitan ng taga mga taga Pangasinan kasi sila sa finals.
Kapalo ni
Sila sila.
Wow!
Ako mag-break. Ay, siyempre, di papayag yung kabila, hindi rin papayag.
Kahit
Ayaw magpatalo.
Basta nagdikit ah. Kami hindi.
Oh, wow, wow!
Sila sana nagkainitan kasi isa
Ball.
Pinatatagal, ang tagal bago mag-serve.
Madami pa namang dahon, Ate Minnie, kaya huwag kang mag-alala.
Two, three.
Bad word.
Yellow card na yun, yellow card.
Three, three, one?
Umpisa naman. Sabi mo, pagka ano, hindi pa nakakapwesto yung kabila, magsaserve na. Kasi minsan nag-aaway. Ginawa ko, tinanggal ko yung
Yeah!
Wala na akong tumigil. Total finals na naman eh.
Talo ko ng bata, bro.
Pinaano ko pa dito eh.
The next J B Sucal.
Uy!
Saan ka ba nag-aaral?
Oo, minsan magpupush yun, nakaganon,
Dami ng error no, partner, napapansin ko.
No?
Dami ng error, no? Oo.
Kasi yung nag-aaral.
Five. Okay, okay. Okay, partner.
Makakasama ka ba?
Magaling, magaling ka, magaling.
Magaling na.
Magaling na.
Three, five, one. Three, five, one.
Three, five, one.
Hmm.
Ay, may ari ng babae.
Para pagbalik sa atin.
Pwede, pwede na to.
Five, three, one. Okay, set kita ah.
Laro ka pa? Hindi, kayo muna. Tapos na. Tapos, tapos na sila ba? Ani, pagkatapos sila, sila ulit.
Maganda laban.
Sila lang. Ganda ng tignan tayo.
Umipit, umipit. Umipit, nakita ko.
Natawa, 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 natawa si Serge. Natawa.
Kinain eh.
Kinain. Kinain!
Kita-kita ko paano sinubo yung bola.
Sino sino tumira ba doon?
Puta, muntik na malunok.
Okay.
Puta ka.
Oh!
Oo.
Oh, ta easy, easy.
Ha?
Ah, parang gusto yung sa kanya ang kainin eh. Oo, parang ano eh, medyo ano eh. Parang sa gusto sa kanya eh.
Gusto rin kumain ng bola?
Gusto rin kumain.
Hinamon daw. Hinamon. Kaya panalo niya. Dati hinamon eh. Ano?
Chat, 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 chat.
Wala akong pasok.
Chris na.
Sino yan? J M Tuwalde?
Gagaling ano ko yun eh.
J B Tuwalde?
Ginagawa mo yun eh.
Diego.
Ha? Hindi maganda yun. Hindi.
Pinapatay nila?
Ano si Rian? Pagkatapos ko kita pa? Maya na ako. Enoy. Pagkatapos ko, di ba? Hindi, ito. Hindi, mamaya na ako. O, ayan. Sila muna. Para ano. Pagkatapos to, ito, maganda laban.
Record, record. Gusto ko sumali sa ano eh, sa mga open, gano'n.
Oo, makakalaban mo si ano.
Oo, salihan mo.
Sali kayo ni Enzo.
Eh, kami ni Enzo or ni Basti. Sasalita na lang kami kung sino available.
Single, single or do at saka double kayo ano.
Pwede ba kami magsimula muna sa intermediate? O mag...
Ay!
Na natouch dito? Pwede ba kami intermediate muna?
Hindi pwede.
Hindi na pwede na.
Open na to. Tingin mo, papayagan ba ito siya? Mga kalaban niyo si ano, yung ka-teammate mo dati.
Si ano? Si Nick?
Apelyido.
Sagan?
Open na, open.
Hindi, you know, Pacheco.
Pacheco?
Hindi, hindi si Pacheco. Eh, eh, Raop, si Raop.
Si ano? Si Raul? Si Raul? Saan?
Sila naglaro doon sa ano. Shot yan!
Shot.
Outside, outside.
Saan?
Sila naglaro sa open eh. Kalaban nila sila Kim Sarasa sa Ayala Mall.
Dito? Dito ayan.
Ayala Mall. Ah, magaling din yung ano niya, kapatid niya.
Si ano? Si Fatima?
Oo, magaling din.
Babae. Mm. Eh, tinutuwa natin ni Nick yun eh.
Ah, talaga? Magaling din.
Eh, si Nick magaling din si Nick. Sino magaling sa kanila? Si Rob o si Nick?
Magaling yung lalaki sa babae.
Si Nick. Hindi, kay Nick pati kay ano? Kay Rob.
Isagan.
Ay, iba yung kaka- kapartner niya?
Kapartner niya.
Ah, mas magaling si ano.
Mag-partner ba yun si Rao?
May kapartner. Pare, pare. Sino kakampi ni Raul yung nandun tayo sa ano? Yung dito? Si Raul? Yes! Sa Ayala Mall tayo?
Ayala?
Oo, One Ayala. Basta kilala ko lang si Raul. Ay, tanong mo kay Enzo. Enzo!
Sino daw partner ni Rao?
Bakit? Sino kakapartner ni Raul sa One Ayala?
Nabahala natin to.
Hindi na?
Hindi yata.
Hindi ko
Ma...
Sino kakampi ni Raul?
Saan?
Sa One Ayala?
Itong last?
Oo.
Parang sinik ata.
Ayun si Nick.
Si Sagan.
Sinik alis. Oh, Isagan.
Ah, yan.
Isagan.
Tapos sino kakampi nung kapatid ni Raul na babae? Magaling.
Sinik din.
Ha?
Sinik
Hindi, yung dalawa silang babae. Maganda.
Ay, dalawa. Si, baka si Mikey ata. Mikey.
Magaling din.
Vicencio.
Kakampi niya yun eh. Yung mga yun eh.
Teammate ko yun.
Ka-teammate mo
Sa tennis.
Sa tennis.
U S T?
Hindi, sa
Hindi. Lyceum.
Ah, Lyceum.
High school.
Ah, kasi U S T na sila ngayon, di ba? U S T na sila, Nick.
Oh, U S T.
Si Ate Mikey po yung
Ma Vicencio ba yun?
Hindi, ibang Mikey yun. Hindi Mikey Vicencio.
Hindi, iba, hindi, hindi ibang Mikey.
Kakampi niya yun.
Aka akala ko nag... Ano? U S T yata, pero hindi yata line... Hindi siya line up sa, sa tennis.
Sa solid ang lineup ng U S T. Hindi siya maganda lineup. Di ba?
Solid na.
Ang lineup ng
Pero si
Buti nga, buti nga itong tono na bata, line up, line up pa nga yun eh.
Pang lineup ng U S T.
Yung kalaban ko, U S T na eh.
Sino?
Yung Torres.
U S T na?
Mag-recruit ang U S T, no?
Sobra.
Grabe mag-recruit ang U S T.
N U malakas din.
Ano yun eh?
Si, malakas na N U? Si, sino na N U ngayon?
Si ano? Si
Ginagastosan nila yung
Si Padao, si...
Oh! Hindi na punta sa U E ah. Hindi na punta sa U E.
Gusto rin ni Padaw na ano.
N U.
Basta nakita mo yung open? Sila Padaw kasali. Nag-late ka? Sa men's open.
Sumali si Padaw, pati Hoben. Padaw Hoben.
Hindi ka rin makakalaro, may pasok ka na.
Mag-partner. Baka, sino partner dapat si Basti?
Hindi, silang dalawa ni ano. Silang dalawa ni ano, ni L J.
L J.
N U get?
Hindi, iba, L J.
Yung teammate niya sa palaro.
Yung nag-bronze sa palaro.
Si Hans Cabello, nag-champion last year sa palaro.
Saan siya ngayon?
N U.
Yun ang kapalo, yun ang kapalo niya.
N U.
Yung kilala mo si Goku?
U P na yun eh.
Oh, yun. Kapartner niya sa palaro.
Si Hans Caballero, di ba? Kumain tayo. Siya nag-ano, Tito, may masarap na kain na dito nasa Cebu. Masarap na ano, tingnan mo.
Pero malakas U P, N U,
U S T. Wala na Ateneo, Ateneo, wala na.
Tignan mo, nakinig ako sa kanya, talo ako.
Pagka wala na ibang malaban.
Tapos si N J Enriquez daw ako, puta daw sabi.
Hindi, kahit ako, N J ako. N J ako dun.
N J, no?
Oo. Hindi, kung ako, Aguilar ako dun. Hindi, di ba nanalo N J Aguilar?
Alam mo talaga. Sino walang nakuha ni N J.
Bumigay na lang ako. Sumakit na yung ulo ko sa
Pero, hindi ako maniwala dun kay Iglupas pati kay ano, kay
Tigas.
Aguilar?
Aguilar.
Hindi.
Parang hindi na kaya makatulog.
Talagang gano'n. Mukhang talagang imposible.
Lubo-lubo lang daw yung laban.
Oh, baka. Ah, mahina.
Mahina daw.
Sabi niya, no, ay ni, ano, ay ni Aguilar ng ano, baka na top spin, no.
Boom na sa Pilipinas.
Ganon.
Hindi, mahina lang talaga.
Mahina lang. Oh. Tinan mo, ganun, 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 ginawa niya ni Iglupas yung match point, nakita mo?
Dati, no? Last year, wala pa.
Oo.
Yes.
Nakita ko, ganun, ganun lang.
Pero putang na yung second leg, hindi ko break Iglupas. Yung sa ano, taga, ano ba yung Thailand ba yung Basti?
Sumali ba si Aguilar sa second leg?
Hindi na yata.
Nine, six, two.
Si Iglupas sumali, bugbog. Putang na nga, gano'ng kalakas yun.
Hindi, hindi na masyado na malakas na kay, kay Iglupas. Para sa akin.
Kay Aguilar ako magaling magaling.
Nagagalingan, nagagalingan ako.
May, may isang linggo pa ako.
Isipin mo, tinalo niya si Anasta.
Makakatulog ba ako? <laughs>
Oo.
Di ba?
Pagkatapos ito, ah, may inaasikaso lang ako.
Uy, talo si ano.
Sino?
Laptop lang naman pinap.
Nanggaling ka sa out.
Ah, bawal yan, bawal siya, no? Bawal, no? Bawal din siya, no? Twitter, ay.
Ang alin?
Hindi. Yun yung tira niya.
Ay, napalo ata ni ate out, out na.
Out na dapat. Pwede yun, pwede.
Pwede yun. Hindi lang pumasok.
Sino? Tawag dito, talo siya, no? Tangub! Kaya Aguilar.
Oh? Isipin mo ba naman sa dami tinatalo si Aguilar kasi compare kay Iglupas?
Ang Tangub yun, di ba yung galing yun?
Idol, idol ko Coranan eh.
Idol ni Basti yun eh.
Robot yun eh.
Putang ng bolo. Idol ni Basti yun eh. Putang na walang mahinang bola Basti yun.
Yung ano, nakapangas na yung ball ng Velez eh.
Rob robot yun eh.
Hindi ba nanalo si Bella? Talo si Tangub, no? Kay Velez na.
Parang hindi. Bagay, pag